In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo at paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa pangalawang Makabeo, at sa ikalawang pagbasa mula sa Roma, at sa paggunita sa lahat ng mga pumanaw na Kristiyano. Ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Juan ay nagbibigay ng pag-asa at katiyakan sa mga alagad ni Jesus. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Ito ang nagpapaalala sa atin na si Kristo ang tanging gabay at nagbibigay ng direksyon sa ating buhay tungo sa Diyos Ama.
Ang pagkakaroon ng maraming silid sa tahanan ng Ama ay nagpapakita ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa atin at ang kanyang pagnanais na makasama tayo sa kanyang kaharian. Ipinapakita ng unang pagbasa ang kahalagahan ng pag-aalalay, unang pag-alay ng panalangin para sa mga pumanaw na mahal sa buhay. Si Judas Maccabeus sa kanyang pananampalataya ay nagbigay ng hain para sa mga namatay na sundalo upang sila ay mapatawad. Sa ating tradisyon, lalo na sa panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio, ipinapakita natin ang pananampalatayang hindi nagtatapos sa kamatayan, kundi nagpapatuloy sa ating pag-asa sa awa at pag-ibig ng Diyos. Sa ikalawang pagbasa, sinabi ni Pablo na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan. Ang pagmamahal ng Diyos ay matatag at hindi nagbabago. Pinapadama sa atin ng pagbasa ang katiyakan na kasama natin ang Diyos sa ating paglalakbay sa buhay. Sa ating paggunita sa mga pumanaw, ipinaaalala sa atin ang halaga ng pananampalataya sa ating mga ninuno. Ang kanilang alaala ay nagpapalakas sa atin na ipagpatuloy ang tamang pamumuhay bilang mga Katoliko. Ang ating mga dasal, lalo na ang Santo Rosario, ay isang paraan ng paggunita at pagpapakita ng pag-ibig sa kanila.
Naniniwala tayo na ang mga panalangin ay may kapangyarihan upang mapalapit ang kanilang mga kaluluwa sa Diyos. Sa modernong panahon, maraming pagsubok na nagiging hadlang sa ating pananampalataya. Ang mabilis na pag-usbong ng teknolohiya at pagbabago sa lipunan ay nagdudulot ng mga tanong at alalahanin bilang mga Katoliko. Mahalagang manatiling tapat sa ating mga aral at gabay ng simbahan. Ang regular na pakikinig sa salita ng Diyos, aktibong pakikilahok sa misa, pagsasagawa ng mga sakramento, at pangangaral sa mga kaalaman sa pananampalataya ay mabisang paraan upang mapalapit tayo sa Diyos at makapamuhay ng tama. Ang mga praktikal na gawain tulad ng pagiging matulungin sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan, at pagpapalaganap ng pagmamahal ng Diyos sa ating komunidad ay makatutulong upang maging ilaw tayo sa ating lipunan. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging tunay na mga saksi sa mabuting balita ni Kristo, na siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!